Ay, ito po yung sitwasyon dito sa EDSA, no, mga kababayan.
Sa gusto magsalita, pumunta po kay Ka Eric, ha? At pwede tayo mag-usap.
Andito nga.
Yan. Manong Ray, yan. Dito ka, Manong Ray, sa entablado.
Bongbong Marcos na kinukonsinti at pilit na itinatago sa mamamayang Pilipino. Huwag po nating hayaan na mangyari ito. Marami ng kinukurakot na pondo ng gobyerno. Ang pondo ng PhilHealth na ibinabalik nila mula sa 89 billion, ngayon ay 60 billion na lang.
Yes guys, binabalik po yung 60 billion from Treasury daw, hindi nagastos at ibinabalik na. So parang
Dapat itong pera na ito ay tumubo ng interest. Eh ngayon, nabawasan pa.
sinasabi na ano lang guys eh, kinuha nila talaga.
Saan napunta yung 29 billion pesos?
Kung hindi nag-aalboroto ang taong bayan, baka hindi na binalik yon.
Sa bulsa o sa bangko na? Nilagay na sa ibang pondo, sa ibang bansa. Yung Maharlika Fund
Busina, salamat!
na pinondohan ng mga salapi na galing sa iba't ibang sektor ng institusyon ng pagbabangko.
Okay. Mayroong papasok na mga kasama natin. Pagkain, pagkain yan, ano? Tapos balik kayo maya-maya. Manong Ray, break muna at mag-music muna tayo. Maestro, musika ng bayan muna.
Andito na si Manong Chavit.
Maestro, go ahead. Sana natin operator, music muna, music.
Andito na si Manong Chavit.
Yung
Oh, dito na ang mga taga-norte guys. Mismong taga-norte na yung magpapababa kay Marcos.
gusto pong sumama at malapit-lapit lang dito sa EDSA Shrine, sa harap po ng Robinsons Galleria, kayo po ay pwedeng pumunta dito ngayon. At Open ito sa lahat, mga kababayan. Ito po ay araw ng paninindigan, paniningil, at paghatol ng mamamayan. Maya-maya po may mga numbers na mag-present. Ang mga Zumba Ladies ng Quezon City ay naghahanda na po ng kanilang protesta kasama ang sayaw. Ayon. At ang mga sa paligid po, sa lahat ng mga nanonood, nakikinig, hindi po ito birthday party. Kayo po ay kasama sa protesta. Makilahok at pumunta po dito. Walang bayad dito. May pagkain pa, lugaw at pandesal. Okay? May mga tubig pa na nagdo-donate. So lahat po tayo, forward na ang Zumba Ladies. Go ahead. Ready na ba ang Zumba Ladies? Zumba Ladies, please prepare. At sa ating kapulisan, i-assist nyo na lang po at magpe-perform dito. Sige. Ang music, ipaready na. Ang mga placards habang sumasayaw ay gamitin na po natin. Okay, formasyon, formasyon. Music, ihanda. At maya-maya po, sayaw protesta ito. Ulitin ko, hindi ito birthday party, protesta ng mamamayan ito. Kaya yung sa mga gilid-gilid, sumabay na. At kayo po ay bahagi ng protestang ito, mga kababayan. Okay? Ready? Go! Zumba ladies, prepare! Ah, wala pa, wala pa. Inaayos pa. Okay? So, habang inaayos pa, brother, come here sa gilid ko. Okay. Mga kababayan, magkakaroon ng Zumba Lady Protest Dance. Okay, ready?